What's up mga kadalos? Good morning sa inyong lahat. Ngayon ay pipising ako dito sa papuntang Santa Cruz, California. Tabayanan nyo ang aking pagpipising ngayong araw mga kadalos. Dadaan ako dito. Bibili ako dito kay Mark ng pain mga kadalos. <clears throat> Pupunta ako ng mga beach. Ayos! Ganda niyan. Abay, nung panahon ng ilang linggo siguro nung malakas ang alon. Apaw dito mga kadalos oh. Tingnan mo buhangin oh. Dati wala yan. Walang buhangin yan. Ngayon marami oh. Dito tayo sa video platform. Ika nga. Yan. Kadalos, ready na. Sana walang sideways mga kadalos. Dapat tayo huli ng isa. Mga kadalos, tayo lilipat. Wala akong huli rito. May isang oras ako rito, wala akong huli ah. Ako lilipat tayo ng ibang lugar mga kadalos. Ligpitin na atin eh.
Maganda yung tubig oh, pero walang isda. Balibasa, malabo eh. Pag malinaw yan, marami dito. Ngayon wala eh. Lipat tayo ng ibang lugar, baka sakali sa ibang lugar. Dito ako mga kadalos, lilipat sa paborito kong pwesto dito. Mga kadalos, ang laki ng huli ko, ayan oh. Ayan mga kadalos, nakanganga. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki na mga kadalos. Isipin mo yun oh, one. Putang na, yan dangkal ko ha, oh. Putang na, dalawang dangkal. Malaki-laki yan mga kadalos, ang huli ko oh. Oh. Parang hindi magkasya sa GoPro ah. Diyan ka na muna. Maghahagis muna ako mga sinuwerte mga kadalos, ang laki. Ayos. Ang lakas humila mga kadalos, grabe. Inarang ng pulis yun oh. Bawal kasi doon magpapunta doon. Gawa ng sinarado yung park doon. Bawal din magpapadaan. Stricto ah. Malayo pa lang, sinalubong na agad. Oh. Mga kadalos, lilipat tayo yo. Lilipat tayo mga kadalos. Walang ano, isa lang nahuli ko rito. Wala, wala. Lipat tayo doon sa Bigger Beach mga kadalos. Baka doon mayroon. Wala eh. Isa lang kumagat dito kanina, low tide na eh oh. Yan, may kumakagat-kagat oh. Hindi sinusubo talaga. Ano, kinakagat-kagat lang. Busog yata ang isda ngayon dito ah. Kahit crab, wala. Walang huli yung crab ko eh. Eh yung pag-crabbing ko wala. Walang huli. Tinataboy ng mga kadalos ng mga pulis. Ayaw nila papupuntahin dito banda. Ayan oh. Inaharang nila.
Naharang. Ayun, hinarang din yung kanina yung puti. Ito hinarang na naman oh. Ayaw nila papalusutin. Kaya pala ayaw nila papasukin. Ayun oh. Dumating na yung mga sundalo. Ayun. Dami. Oh. Oh, lumiko siya. Doon yung babagsak sa ano eh. 6, 7, 8. Oh. Kaway kaway, mga kadalos. Okay na. Ayan, laki oh. Yung isa lumayo pa. Inikutan ako ah. Ayan, laki oh. May isa pa ron oh. Mayroon pa doon, isa. Di bali 8 sila, 9. Ayun pa isa. Ngayon ligpit na ako mga kadalos, uwi na ako. Baka bombahin pa tayo rito. Ayun, laki oh, papunta rito oh.